Mm.
What's up mga idol? For today's video, meron na naman tayo na ispatang food tripan located at B. Cruz Corner, P. Santos, Malibay. At dito lang yan mga idol sa legendary O G Siomai ni Ate Bim. At bukod dun mga idol, nakakaubos si Ate Bim ng mahigit seven hundred pieces na siomai araw-araw. Kita nyo naman mga idol, sa itsura pala ng siomai, abay mukhang masarap na. At sa presyong abot kaya. Kaya ano pang hinihintay nyo mga idol? Let's go!
Ay, nasarapan po ba kayo sa siomai na binili nyo?
Opo, sobra-sobra. Satisfied ako sa kinain kong siomai ngayon.
Sa halagang mura tay, talagang sulit ba yung lasa?
Sulit na sulit. Murang-mura na, ang sarap-sarap pa.
Yo, what's up mga idol? So ngayon nandito tayo sa pinaka-legendary siomayan dito sa Malibay, Pasay City, no?
At eto na pala ang order natin mga idol. For only one hundred pesos, meron ka ng seventeen pieces na siomai.
Idol, ang kanilang siomai, ayan oh. Grabe oh. Laki. Ayos. Para sa inyo mga idol. Mm, sarap nun mga idol. Dahil homemade nga itong siomai nila rito. Kaya pala masarap ang kanilang siomai mga idol. Dahil lahat ng mga recipe nito ay galing Taiwan, no? Isa pa ulit. Mm. Open pala sila mga idol ten A M hanggang twelve noon at open ulit sila ng hapon.
Kaya sa mga gustong tumikim ng special homemade legendary siomai, tara, dayo na sa Malibay. Kita-kits sa next vlog!